Uh, hello mga kabaro. Ayan. So nandito po tayo. So try ko ngayong ano, uh, try ko ngayong magpalipad dito, but before that, nakita nyo kasi sobrang smog. Nandito kasi ako ngayon sa uh, Baywalk ng San Sebastian, Balete, Batangas. Ayan. So guys, ito dala ko naman ngayon yung uh, dala ko ngayon yung uh, drone ko at uh, susubukan ko nga magpalipad dito. But before guys, uh, mga kabaro pala, alam niyo naman. So, nung review ko noon ay hindi ko naipakita sa inyo kung paano buksan. Isang vlog ko, mga kabaro, pinakita ko doon yung ibang feature. So ngayon naman, nakalimutan kong sabihin sa inyo na ang uh, D J I uh, Mini three Pro ay meron siyang, yun yung sensor, hindi ko po naipakita sa inyo kahapon. Mayroon po siyang tatlong uh, sensor, so tigda dalawa. Ito po yung uh, dalawa. Uh, una ito, uh, sa harap niya, mayroon po siyang sensor. And then sa likod po, ito, kapag uh, umatras kasi ang sensor mo, dahil meron tong uh, tinatawag na avoidance uh, action. Yan. At dito naman sa, uh, sa huli niya, pinakahuling uh, sensor, ito po yung dalawang to. Ito yung pag nag-landing uh, po siya, uh, bago siya maglanding, tinitingnan nyo po muna na magkaroon siya ng uh, tinatawag na uh, yung sensor niya para, para sa safety. So kung uh, safety po pag-uusapan, ang uh, D J I Mini three Pro ay uh, nandun yung safety niya. So pag naka-on po yung uh, obstacle avoidance niya, pag naka-on siya, ay syempre talagang uh, iwas ano siya, iwas disgrasya. Kasi ang wala lang po, ang problema lang po ito, ito. Kasi sa gilid po, kapag nag-sideways po siya, nag-sideways siya, hindi siya, wala siyang sensor na madidetect. Kaya malamang kapag ginamit yung sideways, eh, da, with caution na lang po mga kabaro. Kasi pag uh, naka-sideways po ang inyong uh, drone, wala kasi siyang sensor dito sa gilid yan. Kaya medyo mahirapan po siya. And then mga kabaro, uh, yun, nakalimutan ko rin banggitin doon sa una kong vlog na bawal po tayo magpalipad, uh, lalong-lalo na three hundred uh, three kilometers radius sa mga airport and uh, mga military base. So dito naman po sa Balete, sa lugar po namin, Ang malapit lang po sa amin yung bulkan, yung uh, Taal Volcano. Uh, ang Balete po ay uh, siguro mga ten kilometers ang radius namin doon sa San Fernando Air Base. Yon. So yun lang po mga kabaro, at uh, try po natin magpalipad ngayon ma uh, kahit malakas ang ano, masmag, ang volcanic, volcanic smog. So yan mga kabaro, i-on ko na, ikakabit lang yung, ikakabit ko lang yung kanyang uh, uh, handle dito sa ating uh, joystick o sa ating remote control. So lagi, lagi akong nagkakamali, pasensya na kayo. Iya, nahulog pa. Yan. So kinakabit ko lang yung joystick niya dito po sa ating remote. Mga kabaro, uh, drone. Battery niya ay yan na lang. Natin kanina.